Magandang araw po. Sa mga gustong ng ganitong mga medalyon, ito po ay 8 AD medalyon. Napakalakas na medalyon po yan. Ito ay inaayawan ng mga masamang nilalang, espiritu, at lalong-lalo na sa pakikipagkombate espiritual, lalong-lalo sa kulam, barang. Ang pagsuot mo ito, kapag ikaw ay may kasamang sinasaniban, hawakan mo lang po yon at tiyak na maalis ang iyong yung nakasanib sa iyong kasama kahit hindi ka po manggagamot. At ito po ay pag nakompleto nyo po ang pagdarasal nito sa araw at gabi, ito po ay hindi po kayang putukan ng mga baril. Basta buo lang ang iyong pananalig na mangyayari ang iyong nais. At ito po ay may kompletong dasal. At kung order po kayo ay may free na bato omo po yan. Free shipping po yan oras na umorder po kayo. So God bless sa magkakagusto lang. Direct message nyo po ako sa aking messenger. God bless po.